Init-init pa sa isang post, Kuya Romel, ha, bandang alas siyete ng gabi naglabas ng saloobin si Maine Mendoza na nasaktan ito sa pambabash ng publiko sa kanila ng kanyang asawang si Arjo Atayde. Say nito sa post, never niyang tatanggapin ang chismis na nilustay nila ang pera ng taong bayan. At sana kapag lumabas ang katotohanan sa isyong ito ay ma-realize ng publiko kung gaano kasakit ang mga binitawang paratang ng mga ito sa kanila mismo.
Yes, kasi doon sa kanyang Facebook account, di ba, nagsalita siya, nagbigay ulit ng nagpost na mahaba na nagpaliwanag na parang sinasabi, hindi naman sa pagmamayabang, yung mga mga uh, luho namin, mga binibili namin, lahat yun ay nanggaling sa amin, hindi sa buwis ng mga Pilipino.
Oo. Correct, yes. Mm. Hard, yes. Outside, outside, yes.
Hard-earned money.
Outside ano, 'di ba?
Oo.
Ah, kumbaga eh labas na iyon bago pa man sila mag-showbiz, may pera naman, buong pamilya ay well off naman na.
Correct.
At alam din naman natin 'yan.
Oh, both. Both yun ha.
Parehas kasi si Maine, alam naman natin na nagmamay-ari ng napaka maraming ano, ah, 'di ba, fast food chain.
Both. Maraming passport siya, sabi, gasolinahan pa.
Maraming negosya, negosya tuloy, <laughs> negosyo.
Kasi babae, si Maine, ganegosya talaga.
Gas gasolina, at syempre gasolinahan, at syempre si Arjo din may mga businesses din, 'di ba?
Si Arjo. Tsaka yung naging congressman siya, eh naging ano, two thousand twenty-two, two thousand twenty-one pa yung sinasabi na issue sa kanya.
Mm. Mm. Pero syempre, oo, ma- maintindihan mo rin kung saan nanggagaling ang isang Maine Mendoza, lalo't ang binabato talaga yung kanyang asawa, 'di ba?
Malabong gawin po yun ni Arjo in fairness sa kanya. Pinag-asawa.
At nadadamay din siya, at nadadamay din yung buong pamilya.
Pero sabi nga niya, pero friendship, parang may sinasabi niya niya, magpe-face ng accountability.
Mm.
Ito mga parang gusto nila i-demand eh, di ba?
Yes, ang mag they will ano, oo, kinukonsidera nila yung mag-take ng legal actions against dito sa mga nagpapakalat talaga ng mga ganitong balita.
Yung naninira. Correct. Di ba, isip ang haba-haba ng post, talaga nagpaliwanag siya na walang katotohanan niya, parang fake news talaga na hindi namin magagawang kunin ang pera ng taong bayan.
Mm. Mm.